Hello po. Uh, I'm here again for my next tutorial video. I'll be discussing po yung starting a small enterprise process flow. Isang ko lang po ito. Ang una po ay look within or do you have what it takes? Dito po ay suriin natin ang ating sarili kung kaya po natin o mag-umpisa at kaya din po natin pagpatuloy ang isang negosyo or kung may kakayanan po ba tayo, resources para po mag-umpisa ng business. Ang next step naman po ay look outside, what are the helping or hindering factors? O ang mga bagay na makakatulong sa atin tulad ng pagkuha uh, ng kapital sa negosyo, at mga makakahadlang din sa mga bagay-bagay tulad ng pangailangan na tulad ng uh, kung makapagrehistro ng kaukulang permits, na maaaring makapigil din sa atin kung tayo ay walang tiyaga sa pag-asikaso ng dokumento. Kung walang makitang upahan na pwesto o tamang lokasyon ng ating business. Now, nowadays po, ay hindi na rin po kailangan ang physical store kung tayo ay mag-online business lamang. Susunod po ay determine your products or service line and type of business. Pag mag-umpisa po tayo ng negosyo ay dapat tiyak na po natin ang ating magiging produkto o serbisyo. Kung tayo ang or kung tayo ay magsisingle or sole enterprise, partnership, or corporation. Sa pag-umpisa ay nire-recommend ko po na mag-sole or single enterprise muna tayo. Ang susunod pong step ay write your business plan. Kahit po simple lang ay kakailanganin natin gumawa ng plano kung paano po tatakbo o patatakbuhin ang ating negosyo. Tulad sa marketing, maaaring isama dito ang four P's of marketing. Product, ano ang produkto. Second P, price, ano ang tamang presyo ng produkto o serbisyo. Third P, promotion, paano natin ipapakilala sa buyers ang ating produkto. Or place, kung saan po ang magandang lokasyon, kung saan madami ang maaaring bumili sa ating produkto.
Ang technical or production aspects naman po ay kung halimbawang, for example po, ginisang bagoong ang ating produkto o ang business natin. Dapat po lamang ilagay sa plano ang procedure sa paggawa ng bagoong, saan kukuha ng containers, pagpapagawa ng labels or packaging, saan kukuha ng ingredients sa paggawa nito. Sa organizational aspects naman po, dito naman papasok ang plano ng kung sino ang
Mamamahala ng negosyo.
mamamalengke or kukuha ng supplies sa paggawa ng bagoong or kung sino magluluto, magpapackage, or magbabalot, hindi na magbebenta at magde-deliver ng mga produkto. Sa financial aspects naman po, kung nga po dahil sa halimbawa natin ay ang pagbebenta ng ginisang bagoong, kung saan po tayo ay kukuha ng kapital sa pagbili ng gamit, ingredients sa paggawa ng bagoong. Sa umpisa ay maaari po tayong manghiram muna sa ating mga kamag-anak o kung may naipon man tayo o maaari din magmiyembro tayo sa kooperatiba para sa mas maliit na interes kung mag-loan man tayo. Ang susunod po na process ay raise capital. Yun nga po, nabanggit ko na nga po yung paano po tayo na makakakuha ng kapital para po sa business na ito. So, isunod na po natin ang seek other sources of assistance if necessary. Kaya dito naman po ay kung uh, makakalapit po tayo sa government offices and banks na baka maaari pa naman makakuha ng tulong pinansyal sa ating pag-umpisa ng negosyo o sa ibang sangay ng gobyerno na mamimigay din or namimigay ng mga equipment sa pag-uumpisa ng negosyo. Next po ay choose your business location. Parang pahapyaw po na ko po itong nabanggit kanina. Piliin po natin ang lugar na daanan ng tao na siguradong may makakabili ng ating produkto o ang lugar na malapit sa ating target market. Halimbawa, kung may karinderya ka ay dapat malapit sa mga may kinoconstruct na building na maaaring maging kliyente mo. Ang susunod po ay register your business. Maaari na tayong pumunta ng government offices kung maging legal ang pagnenegosyo natin at makakuha ng kaukulang permiso sa pag-uumpisa po ng pagnenegosyo.
Una po ay kumuha tayo ng business name sa D T I, Department of Trade and Industry, and then business permit from munisipyo or city hall natin, at kumuha din ng B I R, uh, requirements sa Bureau of Internal Revenue. Ang mga munisipyo po natin, tulad po sa lugar namin, ay may naka-assign na po mga business counselors para po tulungan kayo ukol dito. Next po ay ang hire and train personnel. Dito po ay maaari na po tayong mag-hire o magturo o mag-train ng personnel na gagawa ng mga bagay na nabanggit po sa production marketing plan. At sa iba pang kailangang personnel o at iba pang kailangang personnel na kakailanganin natin sa pag-umpisa ng negosyo. So, iyan po ang, uh, starting a small enterprise process flow. Yun lamang po. Sana po ay nakatulong ang video tutorial na ito sa inyo. Thank you po. God bless us all. Uh, additional po pala, kung magpunta po tayo sa, uh, government offices ay maaari din po nila tayong sabihan tungkol sa iba pang mga benepisyo ng kung naging legal po ang ating pagnenegosyo. Like yung Barangay Micro Business Enterprise benefits po. Yan. Salamat po muli. Thank you. God bless us all.